Hello po mga kalaki, 2pm na at syempre nandito po ako ngayon, welcome to Llanera Ayan, Llanera po yan, Llanera po yan mga kalaki, nandito po try sa Llanera Ayan, Llanera, Nueva Ecija po, welcome po sa mga followers natin dito Ito na po ang mga 4 digit lucky numbers, ngayon pong alas 2 Umpisaan po natin sa New Zealand, ayan po, 3195 India 2287, Philippines 3132, Thailand 7384, Taiwan 1695, uh, Malaysia 7184, Dubai 1217, Hong Kong 3138, Singapore 2669, China 9558, Texas 3144 Israel 2166 Las Vegas 8450 Alaska 5259 Saudi 0499 Japan 6208 Italy 3192 Germany 1718 Korea 3515 Greece 2884 Canada 9210 Mexico 3366 at Australia 7218 ayan mga kalaki, kumplento po ang mga 4 digit lucky numbers ngayong 2pm abay, ano pang hinihintay mo mga kalaki, pwede nyo po yan i -rambula. at syempre po good luck mga kalaki, at congratulations po sa mga nanalo kakapon abroad ng 4 digit congratulations, good luck